はーい。
Hello, hello mga kaating, at sobrang saya na naman na inyong mga kaating at dahil si Daddy tinupad na naman ang isa sa aking mga pangarap. Ang O A naman talaga ng inyong kaating, char! Ang totoo niyan, matagal ko na talaga itong gustong bilihin mga kaating pero hindi ko talaga mabili-bili dahil nanghihinayang ako pag sarili kong pera.
やっ たー、ありがとう、 Daddy。これ何？<laughs> ありがとう。
At sa wakas, dumating na nga ang pinakahihintayin kong airfry.
ありがとう。
Salamat Daddy, I love you talaga.
やったー。
Ito na yata talaga ang sinyalis mga kaating na thunders na tayo kasi sumasaya na tayo sa mga regalo sa ating gamit pambahay.
コーラがあるで。
At syempre sa sobrang excited nga mga kaating, buksan na kaagad natin yan at nang
後から 飲む、後から。気を つけてな。
これで飲んで。
masubukan.
やったー。こっち。
おお、すごいすごい。
ありがとう、Daddy。
At nagkakagulo pa nga kami ni Daddy dyan mga kating kasi hindi nga namin pa alam kung paano buksan to mga kating.
Daddy、あ り がとう。やっ たー。
At sabi ko bakit hindi kita ang loob?
あ、こ れ どうやって開けるかな？
Dahil dun sa picture kita ang laman ng loob.
これどうや って開ける？
Ano ba sinasabi ko mga kaating?
どっか押すじゃ な いの？
Hindi ko na alam.
見てないけど。
あ、開い痛い痛い。
At sa kakalikot nga ni Daddy, nalaman na rin ni Daddy kung paano mga mabubuksan yung itong airfryer nito. At ito nga si ate, gusto niya pa siya pa ang magkakabit. Talaga naman, panggulo talaga.
よいしょ、取りゃよかったの、中の。
うん。Oh, Daddy とってもいいよ。説明。あ、mainit na anak.
At ito na nga mga kating, susubukan na natin ang bagong biling airfryer. At tamang-tama nga mga kating dahil may binili dito si Dading potato na luto na, iinitin na lang natin dito sa airfryer. Titingnan nga natin kung talagang lulutong siya mga kating. Linagyan ko nga ng konting asin mga kaating para medyo magkalasa naman siya. At ayan, kinamay-kamay ko na nga lang mga kaating.
Nagiging pari-pari ba?
Huwag kayong mag-alala kasi naghugas naman ako ng mga kamay.
これお弁当一緒から大丈夫と思う。
じりじり音がしてる。
待った方がいいと思うけどな。
もう古いになる見て。
At nagtatalo pa nga ka dyan kami mga kaating ni Daddy dahil nga ang gusto niya intayin daw namin na tumunog at gusto niya marinig ang tunog ng air fryer pag naluto na. Pero ang sabi ko naman ay wag na naming intayin dahil tingnan nyo naman maitim na.
わ。言 ったでしょ、あな た に絶対待 てない 方がいい。
Ang sabi ko baka pag inantay pa natin baka mamaya masunog.
や ったー。気をつけなさい。
At tagumpay naman ang pagluluto natin sa air fryer mga kaating.
洗ってもいいよ。洗う？
Nasarapan nga si Daddy at si ate ko. Masarap nga daw kasi sa labas ay crispy at malambot naman sa loob.
薄い。おいしい。
O sige na po mga kaateng, sa uulitin ulit.
薄い。ケチャップした方 がいい。味入れ、あ、全然違うでしょ。美味しいになったでしょ。
Bye-bye! Mwah!
なんか、クリス Crispy。うん。